Seryoso muna tayo mga katsararet. Isang daan at dalawamput walong taon na ang nakalilipas nang matapos ang isa sa pinakamadugong himagsikan o labanan dito sa Bulacan. At ito ang labanan sa Kakarong de Sili. Ang Battle of Kakarong de Sili ay pinamunuan ni Eusebio Roque na mas kilala bilang Maestro Sebio. May sagisag na pandigmang di mabunggo. Mga katsararet, sinasabing sa lugar na ito naganap ang isa sa pinakamadugong labanan dito sa Bulacan, kung saan mahigit isang libo dalawang daang katipunero ang nagbuwis ng buhay. Ngayon ay tinatawag itong Inang Pilipinas Shrine. Ngayong araw na ito, January sixteen, twenty twenty-five, ay ang ika-isang daan at dalawamput walong taong guning pag-alala sa pagtatapos ng labanan dito sa Real de Kakarong. Ngayong araw na ito ay nagkaroon po ng programa para sa komemorasyon pagtatapos ng labanan dito sa Real de Kakarong. Ang komemorasyon ay sinimulan sa pamamagitan ng isang panalangin at pag-awit ng lupang hinirang na sinundan ng panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Pagkatapos po ay pag-aalay ng bulaklak na sinamahan po ng sangguniang barangay ng Real de Kakarong sa pangunguna ni Kapitan Al Angeles, kasama po sa iginagalang Wilma Parulan, ang lupo ng turismo, gayon din po ang Senior Tourism Officer Maria Gemma Belbagay.
Ang araw na ito ay paggunita sa pagtatapos.
Ng labanan dito sa Real de Kakarong o sa Kakarong de Sili.
Layunin ng komemorasyon o programa na maipamulat sa mga bagong henerasyon ang kahalagahan ng Battle of Kakarong de Sili. Matapos ang programa ay nagkaroon po ng pagpapakuha ng larawan kasama ang mga piling mag-aaral mula sa Real de Kakarong Elementary School at mababang paaralan ng Eusebio Roque.
Ready po. Pasabay na lang po ay mga may cellphone. Okay na po kayo. Sabay-sabay po. Okay, ready? One, two, three. Okay, ready? One, two, three.
Yan.
Okay, ready? One, two, three.
Sige po. Ayan, oh. Bong. Kasama po ito sa vlog ko, ha. Ayan. Ayan, si nanay. Kayo po ba nagluto? Wow, ako. Amoy pa lang, masarap na. No, amoy luya. Opo. Yan.
Opo, sir, kuha po. Sa inyo po talaga yan. Yan. Ma'am, kuha kayo.
Arrangement.
Tanggalin mo natin natin ito, tinidor.
Dapat yung tubig galing sa batis.
<laughs> Na?
Kaya ano naman po yan
Ayan, kain na po.
Nature spring naman eh.
Nature Spring. Mga katsararet, pagpasensyahan nyo na. Kasi Sharonian time na naman si Sir Elms. Gusto ko po kasi itong nilagang kamote at kamoteng kahoy. Masarap po kasi kaya nagpabalot po ako. Chararet!
Ito sa'yo, ma'am.
Na? Sa akin, go. Thank you po.
Ito kay, kay ma'am.
God bless po, ma'am. Uh-huh.
Salamat po.
Sharon ka na naman.
Si ano, sino ba ba yun? Si isa pang ma'am.
Salamat po sa panonood. Maraming salamat po sa lahat ng nakiisa sa programang ito.